Sige, magpadala-dala ka.
Dapat sa kulangot sa mukha.
Kita-kita ko ay iyong pagtulog.
Iyan ang kakak ngayon. Siyang host ngayon.
Kaka.
Kakak siya. Ang sakit. Pakita!
Pero man, lalaking hindi lumaban.
Ang laki hindi nanlaban.
Kagabi pa iyan. Hindi nang lalaban.
Hindi nanlaban.
Siya na mismo yun. Siya na nga. Yan mo ko yan. Tanggalin mo.
Yan po, yan, yan, yan. Tapos po, yan, yan.
Ito, isa pa. Oh.
Sobrang pagod po, hindi na kaya
Stress.
stress lang malabanan. Yan, kaya po, kami na lang po ang dalawa kami. 1, 2, 3.
One.
1, 2, 2, 3.
Kami na lang ang natitirang buhay. Hindi ko mo alam bumilang. Ito, tagay ko.
Video, video. Ayaw po yung tagay niya.
Akin.
Sukatin po natin yung taas ng ano, para yan, sakto.
Sakto.
Para sa taas.
Ayan. Kita-kita natin ang ebidensya ho na ang mandaya man ay
Ayan po. Nabuhos po ang ano ha.
mandaya man ay alam natin. Bumili. Bumibili. Laban.
Rainy, I love you. Love you.
Ay.
I love you talaga. I love you.
YouTube. Yehey.